Mga nakakabilib na health benefits ng mais, corn. Ang mais ay isa sa pinakapopular na butil sa buong mundo. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral, protina, at antioxidants na maaaring magbigay ng maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang mga benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng mais. Isa, pinababa ang blood pressure. Ang mais ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong mag-regulate ng blood pressure. Ang potassium ay tumutulong din magbalanse ng fluid levels sa katawan at mapanatili ang normal na heart rhythm. Ang pagkain ng mais ay makakatulong maiwasan ang hypertension at stroke. Dalawa, pinapatibay ang mga buto. Ang mais ay isang magandang pinagkukunan ng calcium, isang mahalagang mineral para sa bone health. Ang calcium ay tumutulong bumuo at mapanatili ang malakas na mga buto at ngipin. Ang pagkain ng mais ay makakatulong maiwasan ang osteoporosis at fractures. Tatlo, pinalalakas ang immune system. Ang mais ay naglalaman din ng mga bitamina at mineral na kinakailangan para sa isang malusog na immune system. Ilan sa mga ito ay vitamin C, vitamin B six, folate, iron, zinc, at magnesium. Ang mga ito ay tumutulong labanan ang mga impeksyon at pamamaga. Apat, pinoprotektahan ang paningin. Ang mais ay naglalaman ng antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin, na kabilang sa carotenoid family. Sila ay tumutulong na protektahan ang mata mula sa oxidative stress at blue light damage. Ang pagkain ng mais ay makakabawas sa panganib ng macular degeneration at cataracts. Lima, tumutulong sa pagtunaw. Ang mais ay mayaman sa dietary fiber, isang sangkap na tumutulong sa paggalaw ng pagkain sa digestive system. Ang fiber ay tumutulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels, pababain ang cholesterol levels, maiwasan ang constipation, at hemorrhoids. Anim, pinaayos ang balat. Ang mais ay naglalaman din ng antioxidants beta-carotene at vitamin E, na kabilang din sa carotenoid family. Sila ay tumutulong protektahan ang balat mula sa sun damage at premature aging. Ang pagkain ng mais ay makakatulong mapanatili ang smooth, glowing, at youthful skin. Pito, dinidetoxify ang katawan. Ang mais ay naglalaman din ng glutathione, isang antioxidant na kilala rin bilang master detoxifier. Ang glutathione ay tumutulong sumipsip at alisin ang mga toxins na nakaimbak sa katawan dahil sa polusyon, habits, o sakit. Walo, nakakatulong ito sa pag-iwas sa cancer. Ang mais ay naglalaman din ng iba't ibang mga phytochemicals na may anti-cancer properties.
Ang ilan sa mga ito ay ang ferulic acid, anthocyanins, phytic acid, at phytosterols. Ang mga phytochemicals na ito ay maaaring makatulong na labanan ang mga free radicals, na mga unstable molecule na maaaring magdulot ng D N A damage at cellular mutation. Ang mga phytochemicals na ito ay maaaring makatulong din na pigilan ang paglago at pagkalat ng mga cancer cells. Siyam, nakakatulong ito sa pagbaba ng timbang. Ang mais ay maaari ring makatulong sa pagbaba ng timbang, dahil nakakabusog ito at may mababang calorie content. Ang isang tasa ng nilagang mais ay may ninety-six calories lamang, pero may three point four grams ng protina at two point four grams ng fiber. Ang protina at fiber ay parehong nakakatulong na mapanatili ang pakiramdam ng kabusugan at bawasan ang cravings. Bukod dito, ang mais ay may moderate glycemic index, kaya hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar levels, na maaaring mag-udyok ng overeating. Sampu, pinapalusog ang buhok. Ang mais ay naglalaman din ng biotin, isang B vitamin na kilala rin bilang vitamin H o vitamin B seven. Ang biotin ay tumutulong metabolize fats, carbohydrates, at proteins na kinakailangan para sa hair growth at health. Ang pagkain ng mais ay makakatulong mapanatili ang makapal, kintab, at malusog na buhok.